So yun guys, andito na kami sa wharf. So naglalakad na kami papunta dun sa bridge. Yan ang wharf. Ito ang wharf. May mga bangka. Yate. High tide oh. Ang taas. Taas ng tubig. Yan. Yan wharf. May mga Hala. Ay, kala ko sagad. Yan, taas ng tubig. High tide. May bagyo kasi na parating kaya mal- malakas ang alon. Yan sa guys. Yan. Kung nakikita ninyo, yung, yung bridge na yun, mamaya doon kami tatawid papunta roon. So, ang init. Oh, may malaking yate oh. Yan oh. May mga bangka na maliliit. So, dyan, dyan lang sila kasi nangingisda. Kaya, yan. So, maganda yung, ang kagandahan lang dito yung mga port. Talagang maganda siya. Kaya, so, yung kasama ko umupo na kasi napagod. Oh. So, yung music na yan guys, hindi sa akin yan ha. Kaya, ano, no? Yate, balang araw. Balang araw. Balang araw guys. Baka sakali. So, hindi naman problema, hindi naman masama ang mangarap na magkaroon ka ng ganito. No? Kung meron ka lang ganito, ah. Ganda, private to. Ganda siya, oh. Ganda ng yate. Yung pinupuntahan ko na doon sa kaibigan ko, doon sa ilan, doon talagang yung mga yate doon talagang binibiyahe nila sa isla. Ito naman, pang ano lang to, pang family. Palagay ko ha, pang family lang. So tignan nyo man ito. Wala na yung mga terminal. Ay, meron pa. Parang giniba yung terminal dito ng yate. Ay, hindi, andun. So mamaya doon kami. Tatawid kami papunta ron. Uh, pinapalipas lang namin yung init. Kaya ito, init. So yun. Yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo yung kabuuan ng view dito sa Fisherman's Wharf. Yan. Yan ang view dito sa Fisherman's Wharf. Okay.